So guys, ito ah, um, magdamag na may lagnat si Kuya Sian at masakit ang kanyang tiyan. So nakakaawa talaga siya at hindi siya, hindi siya nakapasok sa kanyang first day of school.
Ulo mo masakit pa?
Sian! Upo dyan! Wait lang, Clyde! You did not poop! You did not cry!
You did not sleep. You did not poop. You did not cry.
So ito nga guys, kinabukasan, nag-okay-okay na si Kuya Sian and tinulungan ko siyang ayusin yung mga gamit niya kasi hindi pa namin na prepare yung mga notebooks niya at wala pa itong mga name tags. So ayan guys, um, gusto niya siya yung maglagay ng sticker. So nakaalalay lang, nakaalalay lang ako sa kanya dito para naman alam niya rin kung anong gagawin. Marunong din siya sa ganyan at ma-excite siya sa pagpasok sa school. Lalo siya yung nag-prepare ng mga things niya.
<laughs> Sabi mo siya.
So ito pala si Baby Clyde. Katatapos lang guys ng gamit niya siyan.
Sit, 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 sit.
Ayan, pinaliguan ko na siya. Tuwang-tuwa siyang mag-swimming.
Hi, Clyde!
Kaya si Baby Clyde, gusto-gusto talaga niyang maliligo.
Ay, wag, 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 wag.
So ayun, napatulog ko na rin yung dalawang magkuya. Popogi talaga ng dalawang boys ko. So guys, habang tulog yung dalawa kong Junakis, ayusin ko lang yung paninda ko sa online selling. Tara, pakita ko sa inyo kung ano yung mga items ko. Ito nga pala yung mga paninda ko sa online selling. So weekly, kumukuha kami sa supplier. So this week, uh, ito yung napa-order ko. Actually, hindi siya karamihan. Konti lang siya. Pero pwede na rin. Ayan guys. So aside from sa pagbablog, ito yung sideline ko rin.